Kahit Konting Pagtingin.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honey Hearts.
Ang ika-10 kabanata.
What? Really, Thea?
3 araw matapos ng huling insidente sa bar, tuwang-tuwa ang reaksyon ng mga pinsan ni Althea nang nakwento niya sa mga ito ang tungkol sa breakup nina Liam at Ruth. Tumango siya. "Oo, yun yung sabi ni Liam."
Very good news indeed.
Ani Caitlin.
Pero bakit daw?
He caught her cheat again and again.
Sinasabi ko na nga ba eh, makati talaga yung si Ruth kahit noon pa. Di na nakontento kay Liam at gusto pang maghanap ng ibang putahe.
Irap naman ni Olivia.
It's great that they finally broke up. Liam deserves better, duh.
Maarte namang opinyon din ni Rebecca.
Tamang-tama lang pala itong slumber party natin ngayong gabi para sa selebrasyon ng puso ni Althea.
Tumatawang sinabi naman ni Annabelle. Kasalukuyan silang nasa bahay nina Olivia, partikular nasa loob ng malaki at malaprinsesa nitong kwarto. Sa lahat kasi ng magpipinsang De Vera, ito lang ang nag-iisang only child sa kanila. Nandito sila ngayon na tulad ng lagi dahil naimbitahan na naman sila ni Olivia at ng mommy at daddy nito na dito na muna manatili. Gustong gusto kasi ng tito at ng tita nila na nandito sila para masaya at umingay naman daw ang bahay, tapos para rin hindi maboard si Olivia dahil walang kapatid. Maya-maya pat kumatok ang mommy nito at may dalang tray ng mga pagkain, chichirya, fries, popcorn, mani at kung ano-ano pa. Tapos ang daddy naman ni Olivia ay may dalang juice na maiinom nila. This is the only disadvantage when they're here. The chorus are not allowed.
Merienda kayo, mga anak.
Sabi ng magandang ginang.
Wow, si Tita Agatha, the best talaga.
Malambing namang hinilot-hilot ng makulit na si Caitlin ang tiyahin nila.
Naku, binola mo pa ako, Caitlin.
Natawa lang naman ang ginang.
Naku, hindi po kami nambobola, tita ha. Totoo po talaga, the best po kayo.
Si Annabelle naman ang tumugtong.
Salamat po, Tita.
Ani Rebecca naman ang tinanggap ang tray ng mga pagkain.
Oh, eto pa, juice ninyo.
Maging ang Tito Jackson de Vera nila ay gwapo pa rin kahit nasa mid-50s na ang edad.
Wala pang Tanduay Ice, Tito?
Nakangisi namang biro ni Rebecca na siyang kumuha ng juice at mga baso.
No.
Umiling ang ginoo.
Remember, our number one golden rule here? No liquor is allowed inside Olivia's room.
Hahaha. Kidding, Tito.
Haha, I know.
Tumango-tango ito.
Becca, parang kulang yata kayo. Where are the boys?
Ang ginang ang tanong.
We did not invite them here, Mom, Dad. We're having a slumber party po kasi, so only girls are allowed.
Si Olivia ang nakangiting tumugon sa mga magulang.
Oh, I see.
Ngumiti ang mommy niya.
Kaya pa napansin kong pare-pareho kayong nakapajamas ngayon.
Yes po.
Inakbayan ni Tito Jackson si Tita Agatha para magpaalam na sa kanila.
We'll go to sleep now, girls. So maiwan na muna namin kayo rito. Enjoy, okay?
Good night po, Tita, Tito.
Isa-isa na rin humarik sa pisngi ng mag-asawa ang magpipinsan upang magpaalam.
Good night.
Good night.
Ilang sandali pa'y nakalabas na ng kwarto ang mag-asawa at silang magpipinsan na lang ulit ang malayang natira rito sa loob habang tuwang-tuwang pumapapak ng mga pagkain.
It's a good thing pala talaga na wala rito ang boys ngayon.
Nakangising pahayag bigla ni Olivia. Mukhang may kung anong nakakalokang bagay ang tumatakbo sa utak nito ngayon.
Why, Liv? Do you have something interesting in mind?
Sunod namang ngisi ni Rebecca.
Uy, ano yan, girls? Sali niyo naman kami dyan. Share, share.
Na-excite ding bigla si Caitlin.
Hindi. Ang totoo kasi niyan, may naisip na ako kung paano tuluyang mapapalapit sina Althea at Liam sa isa't isa.
Ani Olivia. Nagulat si Althea roon. Siya na itong nananahimik ay siya palang pakay ng kung anong naiisip ni Olivia at ng mga pinsan niya.
What about it?
Si Annabelle man ay na-excite din. Napailing na lang si Althea. Ang supportive nga naman talaga kahit kailan sa kanya ng mga pinsan niya.
Tutulungan natin silang dalawa.
What? Eddie will be Cupids niyan? Wow. Can't wait to be like one and match make the two persons who are suitable for each other.
Tuwang-tuwa naman si Caitlin. Olivia turned to Rebecca.
Rebs, I think Althea will be needing our help the most.
The latter grinned.
Sure. What about it? How would we do it?
Let's share to her the blessing of our charisma. Let's teach her our sense of fashion and style.
Great then. Game.
Kayo naman, Annabelle and Caitlin, contact Oscar or Luther to get Liam's number.
Dali-dali ngang dumukot ng mga cellphone nila ang dalawang magkapatid at nagpaunahan sa pagtawag kina Oscar at Luther upang makuha ang number ni Liam. Nauna namang nagtagumpay si Annabelle nang si Luther ang tinawagan at kaagad ngang ibinigay ng pinsan ang pakay.
Good job, Annabelle. Now, Caitlin, call Liam and ask him when he is free tonight out in a bar again.
Yun nga ang ginawa ni Caitlin at tinawagan si Liam.
Hello, Liam. This is Caitlin De Vera. Yes, Caitlin, one of Althea's cousins. Just want to ask you if you are free tonight out again and in which bar. Really? Friday night? There? Is that sure? Okay, see ya.
Matapos ng tawag ay kaagad na sinabi sa kanila ni Caitlin ang info.
Girls, it's Friday night. Farmville.
Friday night, Famville. Noted.
Hindi nga nagbiro ang mga loka, si Althea nga talaga ang napagdiskitahan sa pamamagitan ng pagmi-makeover. The night after that ay binihisan siya ni Rebecca at Olivia na hindi naaayon sa fashion taste niya, kundi maaayon mismo sa fashion taste ng mga ito. Pinagsuot mo naman siya ng sobrang ikli at iksi na white dress. Tube style ang nasabing dress at hapit na hapit sa kanyang katawan, kaya masyadong nadipina ang kanyang kurba, ang mahaba at makikinis na legs pati na ang kanyang cleavage. Masyado bang fierce ang dating ng pag-makeup ng mga ito sa kanya, lalo naman ang lipstick niyang pulang-pula. Ang straight niyang itim na itim na buhok ay hindi rin pinalampas ng mga ito. Sina Annabelle at Caitlin ang sumagot sa bagong hairstyle niyang blonde and curly. Samantala ang stilettos naman niyang 3 inches pointed ay inisponsor ni Rebecca.
Voila, tapos na.
Pumalakpak si Olivia nang sa wakas ay natapos na ang major makeover ng mga ito sa kanya.
Oh, come here, Thea.
Marahang dinala at iniharap siya ni Rebecca sa isang full-length mirror.
Look at you. You look more attractive and fiercer now.
Tiningnan ni Althea ang sarili at totoo nga ang sinabi ng huli. She looks more attractive and fiercer now, even liberated and wild. Sa isang idlap ay tila naglaho ang inosente, conservative at boring na siya. Parang hindi naman bagay sa akin, Cass. Keme niyang sinabi habang hinihila pataas ang damit nang matakpan ang kanyang cleavage. Sa totoo lang ay naaasiwa siya sa bagong looks umano niya. Siyempre, hindi siya sanay at hindi ganitong style ang makalakihan niya.
Anong hindi bagay sa'yo? Ano ka ba? Ang ganda-ganda mo nga, oh. Tapos mas lalo pang nakita ang kaseksihan mo.
Fine ako, huwag ka na nang magprotesta, Althea.
Ani Annabelle.
Kami na ang nagsasabi, bagay na bagay sa iyo ang new look and aura mo, di ba, girls?
Tumango para sumang-ayon sina Caitlin at Olivia.
Naman.
Hindi talaga kumbinsido si Althea. Baka mamaya nito ay mabastos siya ng kung sino sa pupuntahan nila dahil sa ayos niyang ito.
So catch me if I fall.
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.
You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm So late, you sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.